May nag-aabang na sa aking paglabas, nakikita kasi nila na naghahanda ako ng pagkain sa mga baboy. Tanghali na naman at maghahanda na ako para sa pagkain sa mga patabaing baboy o fatteners. Sa ngayon ay nakakaubos na sila ng anim na kilong starter feed sa isang araw. Tatlong beses po kami kung magpapakain kaya maglalagay po ako ng dalawang kilo sa balde, nasa kalahating kilo ang bawat takal kaya maglalagay ako ng apat. Magandang tanghali po mga kaibigan at welcome pong muli sa aking channel. Today's episode ay ibabahagi ko kung nakailang sako na ng starter feeds ang naubos ng ating mga alaga. Nasa fifty days old na sila nang mawalay sa kanilang mama pig, thirty days naman kung kami ay magwalay. Ibabad ko muna sa tubig ang feeds ng ilang minuto bago tayo pupunta sa kulungan ng mga baboy at magpakain. Naghihiyawan na ang lahat at gusto ng kumain, unahin ko muna ang mga inahin dahil parang nagwawala na at nang tumahimik.
A few moments later.
Sila naman ang bigyan ko ng pagkain, magkakapatid po silang lima at nasa fifty days old na nang mawalay o eighty days old nang ipinanganak.
Ilang sakong starter feeds na ba ang naubos ng mga alaga?
Nakaubos na po sila ng apat na sako na starter feeds, pang-apat na po itong pinapakain at dadagdagan pa ng isang sako bago magtransisyon sa grower feeds. Tamang-tama lang dahil kapag nasa sixty days old na sila more or less, ay magpapalit na sa grower feeds. Ang recommended naman sa pagpapakain ng starter feeds ay nasa isang buwan o tag isang sako bawat isa. Ang estimated weight naman nila ngayon ay nasa mahigit thirty kilograms to forty kilograms, o thirty-five kilograms ang average weight.
Nakaubos na po sila kamakailan ng pre-starter feeds na tag sampung kilo bawat isa ng mawalay sa Mama Pig. Dalawang sako po lahat ang naubos dahil nasa twenty-five kilograms kasi ang laman ng pre-starter bawat sako. Ang pag-aalaga natin ng mga fatteners ay hindi biro, malaking porsyento ng kapital natin ay napupunta sa pagkain ng mga alaga. Kapag natapos na sila sa starter ay grower feeds naman, kailangan nila ng tag dalawang sako bawat isa bago magpapalit ng finisher feeds pero kalahating sako lang bawat isa, kapag naubos ang finisher feeds ay ibenta na. Ang isa sa mga dahilan kung bakit magkahiwalay sila ng kulungan ay ang dalawa ay magiging future breeders, gagawing inahin ang babae at replacement boar ang lalaki. Ang tatlo ay sila lang yung fatteners namin, kailangan ng tatlo ng anim na sako pa na grower feeds. Mag-iiba ang diet ng dalawa dahil mag-introduce kami ng alternative feeds sa takdang panahon. Medyo mababawasan ang pagbili namin ng commercial feeds. Halos paubos na ang pagkain nila, pansinin ang mga tiyan busog na busog na sila. Nagiging mas malasa kasi ang pagkain kapag nababad sa tubig, bukod dito ay ang dalawang kilong feeds ay aabot ng sampung kilo more or less. Medyo mainit ang panahon ngayon. Nasa thirty-seven degrees Celsius kung di ako nagkakamali, kailangan na paliguan ang mga alaga para maging presko ang katawan at hindi manghingal. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video at sana ay inyong nagustuhan. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.